Hi guys!
Sa akin galing.
Another free sample na naman tayo. Limang piraso siya guys. So ngayon, mag-unboxing ulit tayo. Ito muna yung uunahin natin guys. Uy guys. Sana kumot. Kasi may bedsheet na akong ganito. Sana kumot to. Ito siya guys. Cars naman siya. Ay. Pang bedsheet to ah. Bedsheet nga. Ano to? Bedsheet siya guys.
Masyado.
Pang ano lang to, single. Ganda. May nakuha na ako na ito eh. May kasamang punda. Ang ganda niya. Oh, ah, anak. Ang ganda niya guys. Pangalawa. <laughs> Uy, cars din. Sana kumot. Ay. Mukhang hindi ito kumot ah. Mukhang bedsheet din. Ito siya guys. Bedsheet na naman siya, bebs. Ang ganda niya. Di ba yung ano natin, foam natin doon, ano lang, ganito din.
Si Alas oh.
Cars uli siya, guys.
Kay si Alas oh.
Ganda. Ang ganda. Ito yung pangalawa. Next, ito yung pinaka-antay-antay ng asawa ko, Mongoloid. Damit to.
Kakulay kay putol. Yan, napili mo rin. Ang ganda.
Depressed. Depressed ka na ba?
Sa akin mo abot.
Ito. Uy, tutupin ko to.
Sa akin mo muna abot, titignan ko.
Original to, guys. Alam mo yung presyo na ito? three fifty kada isa na ito. Oh my God. Ang ganda.
Yung isa mo.
Original.
Yung isa mo.
Wow.
Ay, salamat.
Oh, hindi na yung
Sino ba dyan?
May damit na naman.
nakangiti na may appreciate.
Ah.
Ilan yan? Tatlo?
Uh, oo.
Ay, sarap.
Woo! Ayan na naman guys. Ang ganda.
Ikaw ka.
Ito yung una guys, napakaganda niya. Yung ganda. Ito yung pangatlo guys. <laughs> Pangatlo. Ti, sobrang kapal ti. Hawakan mo.
Patingin.
Woo! Depressed din. Aray.
Ang gaganda.
Ang gaganda guys, so original.
Ang gaganda. <laughs>
Sobrang kapal. Pro Club ba to?
Hindi, hindi ang Bro Club. Ay, oo, Bro Club.
Oversize siya guys, ang ganda. Bagay din to sa mga babae.
Bro Club nga, gago.
Ganda niya. Original na original siya. Sobrang kapal lalo na sa personal guys. Kung gusto niyo bumili, nasa yellow basket ko lang to sa TikTok shop ko. Ito naman yung pangatlo guys. Ay, pal pang lima na pala to.
Ay, may sombrero.
So guys.
Ay, ayun siya. Depress. Pang depress pa. <laughs>
Ay, pareho kay Putol.
Ay, oh. Kaya, ano, putol?
So guys, ang ganda.
Tago mo muna yan, hindi ko gagamitin. Tito mo yung putol ng kamay.
<laughs>
Tito Gusting, hindi putol. Ikaw nga maliit eh.
Putol tawag ko dun eh.
Putol kita. Ang ganda niya guys. Oh.
Pareha sila, pero yung black na depress. Wala siguro, no.
Ang kapal niya guys.
Parang muka. <laughs> Suotin mo pa yan para couple kayo ni Tito Gusting.
At hanggang doon na nga lang tayo. Thank you for watching.